sakit na naramdaman ko dahil ako, pumunta ako dito para ipakita yung suporta ko at pasasalamat ko sa Duterte administration kasi si Tatay Digong talaga napaka-idol ko yan. Kasi kung ako lang mabigyan ng pagkakataon maging presidente ng Pilipinas, putang ina, bitin pa ako sa ginawa ni Tatay Digong, kulang pa yun. Ito, Mr. President BBM, sasabihin ko sa'yo, isa akong supporter sa'yo. Isa, bakit ako naging supporter mo? Dahil kay Vice President Sara Duterte. Kaya ako naging supporter mo noon. Pero ngayon, galit na galit ako sa'yo. Ko sa lahat ng Pilipino na magkaisa na tayo at suportahan natin at pumunta na kayo dito mismo sa EDSA. Ipakita natin ang suporta natin para hindi man tayo mangangako na tayong lahat maging mayaman pag Duterte ang nakaupo. Pero luluwag at luluwag ang buhay ng mga Pilipino dahil walang korupsyon.
Yan, magandang hapon mga kasama, no? Hindi ko na kayo binigyan ng intro dahil ito isa lang itong video na ito na may share ko sa inyo. O isang kababayan natin na taga Mindanao o parteng Bisaya ang lumuwas ha dito sa nagaganap na rally. Ngayon, talagang na-share niya dito kung ano yung mga naranasan niya. Ha? Iba yung panunungkulan ng dating Pangulong Duterte dito sa nanunungkulan ngayon. Talagang napaiyak ito mga kasama sa sobrang galit. No? Ibang klase. Kaya panoorin nyo na. Ha? O, bibigay ko na sa inyo yung slide para maramdaman nyo, para tumagos sa puso nung ibang naniniwala pa doon kung sino nakaupo ngayon. Iba ho. Malaki hong pinagkakaiba ng dating namuno sa namumuno ngayon. Kaya ito na ho para kayo na bahalang humusga. Pasok, kuya.
Ako pala si alias na lang, Dodong Salada. Yung nickname ko yung Dodong, yung apelyido ko Salada from Dipolog City. So, isa akong Bisaya. So, simula noon, simula nung nagkaisip ako, hindi ako kailanman sumasali ng ganitong event. Pero ngayon, bakit ko sinadya talaga pumunta kung ano ang event? Matagal nung gustong pumunta sa mga event, pero ngayon lang nagkakataon. So, ngayon, madami talaga akong gustong sabihin para makilala nyo ako kung ano ako, isa akong ordinaryong Pilipino.
Na yung experience ko in politics, simula nung elementary ako, sumasama na ako sa politika dahil yung tatay ko ay isang barangay chairman sa liblib na lugar sa Municipality of Godod. So, yan, sa lahat ng taga Zamboanga del Norte, ako, pumunta ako dito, sinadya ko to kasi gusto kong ilabas ang lahat ng naramdaman ko tungkol sa administrasyon na to. Ito, Mr. President BBM, sasabihin ko sa'yo, isa akong supporter sa'yo. Isa, bakit ako naging supporter mo? Dahil kay Vice President Sara Duterte. Kaya ako naging supporter mo noon. Pero ngayon, galit na galit ako sa'yo. Dahil yung lahat ng ginagawa mo, hindi na talaga makatao. Kaya sobrang emotional ko ngayon. Kasi grabing pahirap mo sa mga Pilipino. Ako, binigyan ko talaga to ng panahon ngayon. Pero bago ko sabihin yung iba pang kwento, ako ay, para makilala nyo, isa akong Kristiyano, isa akong Bisaya. Pero lahat ng hirap ng trabaho simula maliit pa ako, gusto ko lang i-explain yung story ng life ko para maintindihan ng bawat mahihirap na Pilipino. Ako ay isang elementary pa lang, nag-aararo ako sa bukid hanggang high school. After second year high school, tumigil ako sa pag-aaral, dumayo ako kung saan-saan, nakarating ako ng Zamboanga City, Jolo, Basilan, Tawi-Tawi, lahat ng sulok ng Mindanao. Tapos napunta ako ng Malaysia. Kung maalala ninyo, huwag nyo lang gamitin ito na kasi gusto ko sabihin yung reality sa buhay ko. Oh, naging isa akong smuggler. Nagtatrabaho ako ng smuggle, kung maalala nyo yung 1990s. Yung Champion Blue Cell dati, biyaheng Malaysia. Ito, pero ito sinasabi ko lang yung story ng life ko para maintindihan ng bawat Pilipino yung kung ano ako, kung sino ako. Ngayon, yung mga sabon active, yung mga Chinese cotton, biyaheng Malaysia, Yun ang pangarga namin. Kaya doon nag-umpisa yung doon ko kinukuha yung pangpaaral ng mga panganay kong kapatid hanggang nakapagtapos sila, kinuha ako, tapos pinaaral ako. Ngayon, lahat ng trabaho sa Zamboanga City, Dipadjak, nagda-drive ako ng Dipadjak, nagtatrabaho ako ng construction, yung sa fishing, ito ay kwento muna ng buhay ko para maintindihan ng lahat na hindi ako pumunta dito na isa akong sagana sa buhay o bayad na mag-testimony para si ang Marcos administration. Kasi din ako, oh, tapos paano ako eh, yung pakalat-kalat yung ano, yung talon-talon. Pero ito, yun, to make it short doon sa life story ko, kinuha ako ng mama ko, yun, pinaaral ako ulit. Tapos hanggang nag-college ako. Nung nag-college ako, isa akong member ng Anak Bayan Party List. Yung Anak Bayan Party List, kilala yan sa buong Pilipinas na isang recruiter na magiging NPA. Ako at ang mga kasama ko, muntik na kami madala sa bukid. Buti na lang tumakas kami. Kaya yung lahat ng naranasan ko, hindi alam ng pamilya ko. Pero ngayon, pumunta ako dito para gusto kong sabihin na sobrang sakit na naramdaman ko. Dahil ako, pumunta ako dito para ipakita yung suporta ko at pasasalamat ko sa Duterte administration. Kasi si Tatay Digong talaga napaka-idol ko yan. Kasi kung ako lang mabigyan ng pagkakataon maging presidente ng Pilipinas, putang ina, bitin pa ako sa ginawa ni Tatay Digong, kulang pa yun. Kasi bakit kulang? Nung dati, nagmamaneho ako. Nung panahon ni Tatay Digong, kahit bukas yung pinto ng jeep, yung cellphone ko nandyan sa gilid ko, pagising ko, makatulog ako, pagising ko, nandyan pa rin. Pero ngayon, simula nung si BBM na namuno sa Pilipinas, anong nangyari? Recorded yan. Dalawang cellphone ko. May police blotter ako sa Parañaque Police Station. Pagising ko, wala ng cellphone ko. Kaya, Ganon kasakit. Tapos ang sobra pang pahirap sa amin kasi isa akong TNVS driver at saka pag nag-process ka ngayon ng PA o may mga transaksyon ka sa LTO at saka LTFRB, makikita nyo lantaran yung sasalubong sa inyo. Sasalubungin kayo yung mga maliliit na buhaya sa labas. Kasi sila may koneksyon sa loob. So ibig sabihin yung mga buhaya sa labas, pinapakain nila yung pira natin po, yung pira namin doon sa mga buhaya na mga malalaking buhaya na nasa loob. Kaya ako, reality to, yung sinasabi ko dito, pinaglaanan ko ng panahon. Kaya ako mananawagan sa lahat ng mga driver sa buong Pilipinas o sa buong mundo, sa lahat ng Pilipino na may hawak na professional driver's license o non-professional driver's license. Ako'y mula sa puso, nagpapasalamat ako kay Tatay Digong kasi bakit ako believe sa kanya? Nung sinabi niya na yung driver's license, gawin ko yung 5 years, na-implement agad, naging 10 years pa pag wala kang violation. Kaya ganun ko siya ka-idol dahil sobrang effective siya sa tungkulin niya bilang isang Pangulo ng Republika ng Pilipinas. Kaya sobrang sakit. Isipin nyo, yung passport, sinabi niya, gawin kong 10 years, may passport din ako. So, pag sinabi niya na gawing 10 years, nangyayari agad, naging 10 years. So, pag nag-renew kasi malaking luwag yan sa atin ng mga Pilipino. Pag ikaw pumunta, mag-renew every 3 years ng driver's license, ang haba ng pila. So, napakaluwag. So, ganon. So, ilang milyon ang may hawak na driver's license sa buong Pilipinas. Kung ako, nakinabang ako, nakabenefit ako sa pag-implement ni Tatay Digong sa driver's license na ginawa niyang 5 years at naging 10 years. Sino naman ang nakabenefit sa akin sa pamagitan ng driver's license ko? Number one, yung family ko, relatives ko, friends ko, lahat ng nakikinabang sa akin.
Nakakatulong yan sa pamagitan doon sa mga benepisyo na direkta kong natanggap mula sa pag-implement at sa isang verbal na sinasabi lang ni Tatay Digong, verbal instruction na yung mga driver's license gawing 5 years, tapos maging 10 years pag walang violation. Napakaluwag yan sa aming mga driver. Kaya ako sa lahat ng driver sa buong Pilipinas, manawagan ako, suportahan natin si VP Sara Duterte. Kasi kahit evaluate natin sa lahat ng politician, politiko sa buong Pilipinas, wala na tayo ibang mapagkatiwalaan kundi Duterte lang, Duterte lang talaga. Kasi ako, lahat, hindi ako nagsasalita ngayon dito na lagi na akong nagsasalita. First time ko to pumunta dito.
Ito muna, kuya. Para maka ano ka ng pag
Yan ang tunay na supporter ng Duterte. Ito lang yan.
Naluluha na rin ako mga kasama kaya nagtatago ako.
Para makarating yan. TV5.
Kaya panoorin nyo lang mga kasama.
Ngayon, isipin nyo, kahit ilan dyan, alam nyo, ako, kahit wala pang campaign period, pero gusto ko lang sabihin sa lahat ng mga kaibigan ko, sa lahat ng pamilya ko, sa lahat ng mga Pilipino, kung maaari, lahat ng i-endorso ni Tatay Digong, yon ang suportahan natin, sikat man sila o hindi, basta yon ang suportahan natin kasi alam natin yung mga Duterte ay may malasakit sa bayan. Tingnan nyo naman si Tatay Digong kung ano siya nung pumasok sa politika at paglabas niya hanggang ngayon. Naging bilyonaryo ba siya? Wala, ordinaryo pa rin siyang Pilipino. Kaya ako hindi ko namimit, hindi ako pumunta dito kasi bayaran ako, binabayaran ako ni Duterte o sino mang tao para magsalita. Kusang loob ko ito, pumunta dito para magsalita, para ilabas ko yung saloobin, para maramdaman at kung maaari makakuha tayo ng suporta sa lahat ng mga kamag-anak ko, kaibigan, at saka Sa lahat ng mga Pilipino. Kasi hindi talaga, sobra, sobra talaga. Ako gusto kong sabihin, pero hindi ko pwedeng masabi dito ngayon na yung conversation tungkol sa korupsyon kasi wala akong direct na ebidensya kasi may mga tao na kinokonek kasi nagpa-process ako ng dahil isa akong TNVS driver, nagpa-process ako ng provisional authority sa LTFRB. Dati, pag nag-renew kami ng PA sa LTFRB, i-present lang namin doon sa LTFRB yung PA namin, tatatakan lang yon, ang babayaran namin 260 pesos lang. Pero ngayon, lahat ng TNVS na nandito, wala dito, lahat ng napanood, alam na alam nila. Tingnan nyo yung LTFRB. Oh, nasa paligid, sobrang daming buhaya. Tapos, grabe, grabe talaga. Kaya, sobrang dami ko sanang sasabihin. Pero yung iba nakalimutan ko dahil emosyonal na ako. Kaya sa lahat ng mga Duterte supporters, huwag na tayong manawagan na magkaisa ang Pilipino dahil kailanman simula nung maliit ako, panawagan na yan yung mga nanawagan na magkaisa, namatay na, pero nagkaisa ba tayo? Wala. So kailangan lang ang majority. So kailangan lahat ng mga Duterte supporters o lahat ng gustong pagbabago, pumunta kayo dito at ipakita natin ang ating suporta kay Vice President Sara Duterte. Kasi isipin nyo, lahat ng halatang halata yung Kongreso mag-imbestiga sa kanya. Bakit? Ako hindi ako abogado ha, hindi ako abogado, ordinaryong Pilipino lang ako. So, kung pag-usapan natin ang legality, wala akong knowledge. Pero yung nakikita lang natin on screen na grabe yung panggigipit sa kay Vice President Sara Duterte. Imagine niyo, hindi lang siya ang may hawak ng confidential fund. Lahat, simula mayor, hindi ko lang kabisado lahat, pero ang alam ko, yung mga executive position, mayor, governor, vice presidente at saka presidente, mayroon yan silang confidential fund.
Hindi ko pa alam sa iba. Pero bakit si Madam Sara lang ang gigipitin nila? Tapos sa daming nangyayaring korupsyon dito, nakitang-kita ng mga tao, bakit hindi nila pinapaimbestigahan? Pinipersonal nila dahil pumalag na si Madam Sara Duterte. Hindi na matiis ni Madam Sara Duterte na yung ginagawa ng administrasyon ngayon na sobrang lantaran ng korupsyon, sobrang pahirap sa mga Pilipino. Kaya sana kayong mga nakikinabang sa mga programa ni Pangulong Rodrigo Duterte, pumunta na kayo dito kasi ito na ang pagkakataon. Ako, nagpapaalam ako sa mga anak ko. Sabi ko, mga estudyante pa kayo. Sabi na gusto lang sumama dito. Pero sabi ko, bawal kayo kasi minor. Obligasyon ng parents, obligasyon ko kayo. So, sabi ko, dyan na lang kayo. Focus muna kayo sa pag-aaral. Kasi naawa na sila ni Madam Sara. Ako, hindi ako kilala ng mga Duterte. Ako, kung sasabihin ko sa inyo, nag-umpisa ako mag-volunteer sa politics. Simula nung time ni Gloria Macapagal Arroyo, Lakas CMD Party, nag-volunteer na ako at the time. So, during that time, I was a second year college at the time. Tapos, hanggang sa Aquino administration, dilawan ako. Nandyan ang record ko. Legit na dilawan ako kasi volunteer ako ng Liberal Party of the Philippines. Volunteer ako, nanalo lahat ng candidate from national down to local. Kaya ako na-employed sa City Government of Dipolog dahil nag-volunteer ako sa City Mayor at saka sa partido. Kaya ngayon, hindi ko na talaga matiis. Sobrang sakit na mapapanood ko sa social media, sa Facebook o sa mainstream media na puro lang panggigipit kay Sara Duterte. Hindi ko kilala. Ulitin ko sa inyo, hindi ko kilala si Madam Vice President. Hindi nila ako kilala pero sila kilala ko kasi napakaganda. Ito pa guys, ito ang bakit naging idol ko mga Duterte, sasabihin ko sa inyo. First time in history na experience ko sa Davao City. Nagmamaneho ako ng sasakyan doon.
Pumasok ako sa one way. Ngayon, pinara ako ng pulis. Yung pulis na pumara sa akin, pinara ko, in-explain ko sa kanya na may meeting yung boss ko sa Apo View Hotel. Naligaw ako kasi hindi ko kabisado ang area. Ngayon, sabi niya, ginaid ako ng pulis. Pag-guide niya sa akin, nagbigay ako ng pangkape, 300. Hindi tinanggap ng pulis kasi bawal sa Davao yung kotong at korupsyon. Doon ako napapabilib kasi sabi ng pulis, hindi niya ipagpalit yung profesyon niya at trabaho niya para sa pira lang kasi hindi papayagan ni Mayor Duterte dati, hindi pa siya Pangulo. Hindi papayagan ang ganong mga kotong sa syudad niya. Kaya doon nagumpisa na idol na idol ko talaga si Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Kaya lahat ng inendorso ni Rodrigo Roa Duterte, binoto kaya na at ikinampanya ko. Nag-donate pa ako ng sarili kong pera. Nagpa-print ako ng damit during 2016 election. Kahit nasa partido ako ng LP, pero sa presidente at vice-presidente, si Cayetano at Duterte, dinala ko yan, nagpa-print ako ng damit. Kasi naghingi yung mga kaibigan ko, akala nila malapit ako kay Duterte kasi kinakampanya ko lagi. Nangingi, binibigyan ko ng damit, sarili ko yun. Ganon ako kasi nakikita ko. Second, sa Davao pa rin, nagkaroon ako ng overspeeding. Overspeeding. May guns, speed gunner doon. Nabaril ako. Ngayon, na-overspeeding ako. Kinausap ko lang yung enforcer. Nag-explain, nagmamadali lang yung boss ko. Pinagbigyan kami na walang ticket at walang kapalit na pera. Kaya ganun ako kabilib sa mga Duterte. Kaya yung iba, sa next na lang, kasi marami man akong gustong sabihin pero mapahaba na. So marami, baka marami pang gustong magsalita. So hanggang dito na lang at panawagan ko sa lahat ng Pilipino na magkaisa na tayo at suportahan natin at pumunta na kayo dito mismo sa EDSA. Ipakita natin ang suporta natin para hindi man tayo mangangako na tayong lahat maging mayaman pag Duterte ang nakaupo, pero luluwag at luluwag ang buhay ng mga Pilipino dahil walang korupsyon. Kaya yun lang at maraming salamat. Sana maintindihan nyo kung ano man ang maging violation sa pananalita ko. Eh, ito ay nilabas ko lang yung saloobin ko kasi hindi ako abogado. So, yun lang. Maraming salamat.
So yan mga kasama, narinig niyo yung message ni Kuya. Kahit ako, naantig ako sa sinabi niya. Kaya asahan nyo na tuloy-tuloy pa rin ang pagpunta ng mga kababayan yan dahil nga sa nangyayari ngayon. So yan hanggang sa muli. Kung gusto niyo pumunta, pumunta po kayo at alam nyo na, o, konting pasensya lang kasi marami hong tao na ron. O medyo siksika na rin, medyo bangga-banggaan na rin. Oo. At siyempre kung alam nyo na ikabubuti naman ng bansa, eh, yun lang po ha. Hanggang sa muli ha. Bye-bye!